Hello guys, good morning. Nandito na naman ang anak ng magsasaka. Ngayon po ay gagawa ako ng pangpana ng isda. Ito ay ang ginagawa namin noong bata pa kami, kung paano gumawa ng pana ng isda. Gagawin ko pong dalawang pana ng isda itong tabla na ito. Ayan po, nahati na po siya sa dalawa. Magkakaroon ako ng dalawang pana ng isda. At dalawang klase ang pana ng isda ang gagawin po natin. Yung isa, kalabitan niya is doon sa ibabaw, at yung isa naman, ang kalabitan niya is parting sa baba. Magkaibang klase ng pana ang gagawin ko po. Ito po, umpisan ko na siyang kukortihan. Tanggalin ko yung gilid-gilid para hindi siya magaspang pagka ililiha ko. At saka para hindi siya masyadong makapal. Medyo tagain yung tagiliran para pagka binawasan ng gilid is madali lang siyang mabawasan. Ganyan po, nung kabataan po namin, usong-uso po ang gumawa ng sarili mong pana para manghuli ng isda kasama ang mga kaibigan. Kung minsan gumagawa rin kami ng tirador, gawa ng sanga ng bayabas. Kung minsan gumagawa ng trumpo, gawa naman ng bayabas at saka sanga ng kamatsili. Ito po, korte na po siyang barel, pero marami pa pong mababawasan dyan sa mga gilid-gilid. Ito na ang gagawin kong pana ng isda. Ito yung kahoy na ginawa ko. Rough pa rin siya kasi wala pang liha. Tapos ito yung spring ng bed, yung malaking bed, yung king size na bed. May spring siya na ganito. Mayroon din siyang spring na ganito sa bed. Kinuha ko. Tapos ito yung tube niya. Dito ipapasok yung pana. Itong pana hindi pa siya nataliman. Wala pang talim. Bukas lalagyan ko ng talim. Ito, kailangan ko ito dahil yung spring niya magagamit ko. Tapos ito yung flat na
Gatilyo.
panggatilyo. Yan, abangan. Ito na. Malapit nang matapos.
Ito, malapit na. Nung araw po, yung pana namin, iniipit lang po yung talim. Naiipit yung talim pag kinalabit, saka sa magre-release ng bala. Kaya dapat mahigpit yung guma para hindi basta-basta lalabas yung bala. Ito po, malapit nang matapos. Naikabit ko na yung kalabitan. Ayan po, ganyan po ang unang style ng pana namin noong bata pa kami. Sa ibabaw yung kalabitan. Ganyan para mag-release yung pana, doon kinakalabit sa taas. Ito po kung paano niya iaangat yung bala doon sa pagkakasabit. Oh, Patiraden.
Nakapsot.
Lumablabagan ni. Lumablabagan. Patiraden tayo di tadem ti pana.
Tapos pitpitim.
Why? Data di pana ni. Ada gumanan.
Nga pa. Apo.
Irot na niya.
Oo.
Kuso irot na niya.
Pigsa leto.
Na uhay na pigsa. Napigsa data. Tapos na ang aking pana. Pag kinalabit, chug! Tapos ito yung anchor niya, sasabit dito. Ito yung talim niya. Titesting ko sa Linggo.
Ito na yung finished product ng pana. Ito yung lock niya. Pag kinalabit, tapos pag linagay yung rubber, ito yung talim niya. Pagka kinalabit, malakas ang spring dahil dalawang doblihan ang rubber niya. Ito, ready ng panghuli ng isda sa linggo.